Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer para sa Abril 30, 2025. Ngayong ika-30 ng Abril, ang iyong emosyonal na katapatan ay magniningning ng buong ningning, at ang natural mong kakayahang yakapin ang iyong tunay na sarili ay magiging dahilan upang mas lalong maakit sa iyo ang mga tao. May kakaibang halina sa pagiging totoo mo sa sarili, isang uri ng kagandahang hindi kailangang ipakita kundi nararamdaman agad ng mga tao sa paligid mo. Habang naglalakbay ka sa buong araw na ito, ang iyong enerhiya ay tila inaakay ng malalim na pakiramdam ng kamalayan. Ang pagpili mong maging lubos na naroroon sa bawat sandali ay magbubukas sa iyo ng mas malalalim na koneksyon at mas makukulay na karanasan. Ang pagsasalo sa kasalukuyan ay hindi lamang isang akto ng presensya, kundi isa rin itong paraan upang mapakawalan ang sarili mula sa mga nakaraang takot at agam-agam. Kapag hinayaan mong maging totoo ang sarili mo sa gitna ng gulo ng mundo, doon ka makakahanap ng tunay na kapayapaan. Sa pag-usad ng araw, maaari mong maramdaman ang bahagyang pagkabalisa na tila umaaligid sa iyong isipan. Ang pakiramdam ng pagkabalisa na ito ay maaaring hindi agad maunawaan, ngunit may mahalagang mensahe itong dala. Sa halip na labanan ito o hayaan itong kainin ka ng kawalan, gamitin mo ito bilang gasolina upang simulan ang mga proyektong matagal mo nang ipinagpapaliban. Maging ito man ay pagsusulat, pagguhit, pag-aayos ng tahanan, o simpleng pagpapahayag ng sarili sa isang malikhaing paraan, ang pagsasalin ng enerhiyang ito sa isang produktibong direksyon ay makatutulong hindi lamang sa iyo, kundi pati na rin sa mga taong nakapaligid sa iyo. Kapag ginamit mo ang iyong kalikasan bilang isang tagapag-alaga at tagapagpagaling sa sarili mong damdamin, mas lalo mong naintindihan ang kahulugan ng pagiging buo. Minsan sa katahimikan ng iyong isipan, maaaring umusbong ang pagnanasa, isang uri ng pananabik na mahirap ipaliwanag, ngunit tila umaawit sa iyong puso na may lihim na awitin. Ang pananabik na ito ay maaaring tungkol sa isang relasyon, sa isang layunin, o sa isang pangarap na hindi mo pa naabot. Sa halip na hayaang guluhin ka nito, gamitin mo ito bilang inspirasyon upang tanungin ang sarili, ano ba talaga ang gusto kong makamit? Ano ang kulang sa akin ngayon na gustong punan ng puso ko? Ang mga tanong na ito ay hindi upang lumikha ng kawalan, kundi upang magbukas ng mga bagong pinto sa loob ng iyong kalooban. Tandaan na ang pagnanais ay hindi masama kung ito'y ginagamit bilang gabay, hindi bilang tanikala. Ang bawat damdaming lumilitaw ngayon ay may dalang mensahe, makinig ka, at baka ito na ang hinihintay mong liwanag.
Habang patuloy ang daloy ng oras, hayaang hikayatin ka ng enerhiya ng araw na ito na makipag-usap ng bukas at may kababaang loob. Ang magagaan na usapan at mga palitan ng kaisipan, kahit pa ito'y tila simpleng kwentuhan lamang, ay may kapangyarihang palalimin ang iyong ugnayan sa iba. Huwag kang matakot na ibahagi ang sarili mo, dahil sa bawat salita na iyong sinasabi ay may pagkakataong makabuo ng bagong koneksyon. Kapag pinili mong maging totoo, kahit pa may kahinaan ito, binibigyan mo rin ang ibang tao ng pahintulot na maging totoo sa harap mo. At sa ganitong paraan, bumubuo ka ng mundo na mas puno ng pangunawa at pagtanggap. Ngayong araw, bigyan halaga ang iyong emosyon bilang isang gabay. Sa bawat hakbang mo, may kaukulang epekto ito hindi lamang sa iyo, kundi sa buong paligid mo. Hindi mo kailangang solusyonan agad lahat, ang mahalaga ay tanggapin mo ang kasalukuyan bilang bahagi ng mas malawak na paglalakbay. Sa ganitong pananaw, ang bawat kilos mo ay nagiging makabuluhan, at ang bawat sandali ay nagiging bukas para sa himala. Maswerteng kulay mo ngayong araw ang kulay kahel, simbolo ng lakas, sigla, at kalayaan. Ang mga numero na maaaring magdala sa iyo ng inspirasyon ay ang bilang 7, 11, at 25. Maswerteng gawain ngayong araw ay ang paglalakad sa mga lugar na matahimik tulad ng parke, pagsulat sa journal ng mga damdamin, o paglalagay ng bagong ayos sa iyong silid upang mas maipakita ang iyong kasalukuyang estado ng isipan. Sa pangkalahatan, ito ay araw ng pagyakap sa sariling emosyonal na katotohanan. Huwag mong itago ang totoo mong nararamdaman. Yakapin mo ang lahat, ang lungkot, ang saya, ang pagkasabik, at maging ang pagkainip. Lahat ng ito ay bahagi ng mas malawak mong paglalakbay. Sa bawat pagdama mo sa mga ito, mas lalo mong nauunawaan ang iyong sarili, at sa pag-unawang ito, matatagpuan mo ang kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo, kundi tanging ikaw lamang ang makakabuo. Ang payo sa iyo ngayong araw ay ito, huwag kang matakot sa pagbabago ng damdamin. Huwag kang matakot sa kalungkutan, sa pananabik, o sa pagkabagot, lahat ng ito ay paalala ng iyong pagiging buhay. Gamitin mo ang araw na ito para mas mapalalim ang iyong relasyon sa sarili, upang sa susunod na hakbang mo, dala-dala mo ang kabuuan ng iyong pagkatao. Hindi lamang ang magagandang bahagi kundi pati na rin ang mga sugat at aral na nakuha mo sa bawat pagsubok. At sa pagtatapos ng araw na ito, habang ikaw ay nagpapahinga, ipikit mo ang iyong mga mata at pasalamatan ang sarili. Pasalamatan mo ang iyong lakas, ang iyong katapatan sa sarili, at ang iyong kakayahang magmahal ng totoo. Tandaan mo, Cancer, ang tunay na kagandahan ay matatagpuan sa isang pusong hindi natatakot maramdaman ang lahat, at ikaw ang buhay na halimbawa nito.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.